Dry skin, 6 na paraan para magamot ito. Ang tuyong balat ay tumutukoy sa kakulangan ng moisture sa loob ng balat, partikular sa loob ng layer na kilala bilang epidermis. Ang tuyong balat ay isang medyo pangkaraniwang kondisyon na nagreresulta sa pagbabalat ng balat. Ang abnormal na kakulangan ng moisture sa balat ay maaaring sanhi ng ilang mga salik na nakakaimpluwensya. Ang pagkawala ng moisture, ang tuyong balat ay maaaring banayad, kung saan maaari itong tumagal ng ilang araw hanggang sa malala, kung saan ito ay tumatagal ng mahabang panahon. Ito ay nagiging mas karaniwan sa edad. Bagamat karaniwang ang pagkakaroon ng tuyong balat ay karaniwang uri ng balat, ang abnormal na mababang moisture content sa balat ay maaaring maging malubha at malalang kondisyon na humahantong sa maraming problema. Mga sanhi ng tuyong balat. 1. Ang tuyong balat ay maaaring sanhi ng panahon ng taglamig o tuyo at malupit na klimatiko na kondisyon. 2. Madalas na paliligo o paghuhugas ng balat gamit ang magaspang na sabon. 3. Matinding kakulangan sa bitamina A. 4. Paggamit ng mainit na tubig para sa shower sa matagal na panahon. 5. Ang mga individual na may eczema ay mas madaling matuyo ang balat at maaaring humantong sa ilang bacterial infection. 7. Ang gamot para sa pagpapababa ng presyon ng blood, cholesterol at upang alisin ang acne ay maaari ring humantong sa pagkatuyo ng balat. Kasama sa mga sintomas ng tuyong balat. 1. Pangangati at kakulangan sa ginhawa. 2. Paninikip ng balat. 3. Patuloy na pagkamot. 3. Pagpapakita ng mga puting linya sa pagkamot. Paggamot. Ang pagkatuyo ng balat ay karaniwan at madaling gamutin. Gayunpaman, ang matinding pagkatuyo ay maaaring humantong sa matinding kakulangan sa ginhawa ng balat at maging sanhi ng mga impeksyon at sakit sa balat. Ang pagbisita sa isang dermatologist ay palaging ginustong sa ganitong mga kaso. 1. Ang ilang mga hakbang sa pag-iwas na maaari mong gawin upang maiwasan ang paglitaw ng tuyong balat kasama ang ilang mga opsyon sa paggamot ay binanggit dito. 2. Maaaring gamutin ang pansamantalang tuyong balat sa paggamit ng losyon. Nakakatulong din ang madalas na moisturizing. 3. Maipapayo rin na uminom ng maraming tubig at iwasan ang mga sabon na sumisipsip ng kahalumigmigan sa iyong balat.
4. Dapat mo ring subukan at dagdagan ang paggamit ng pagkaing mayaman sa bitamina A. Ang mga carrot, spinach, kamatis, zucchini, kinsey, ay magandang halimbawa ng naturang pagkain. 5. Ang mga natural na langis ay maaari ding gamitin upang pansamantalang alisin ang pagkatuyo sa balat. Ang mga regular na masahe at madalas na paggamit ng mga moisturizing agent ay palaging nakakatulong. 6. Dapat ka ring lumipat sa paliligo sa malamig o maligamgam na tubig. Kung ang problema ay tila nagpapatuloy, kumonsulta sa isang dermatologist para sa karagdagang konsultasyon. Ang mga espesyal na medicated lotion ay madalas na inireseta upang harapin ang tuyong balat. Ang mga anti-itching lotion ay maaari ding magreseta ng mga dermatologist kasama ng ilang partikular na gamot sa bibig para sa mga bihirang kaso. Disclaimer, ang nilalamang ito kasama ang payo ay nagbibigay lamang ng generic na impormasyon. Ito ay sa anumang paraan ay hindi isang kapalit para sa isang kwalipikadong medikal na opinyon. Palaging kumonsulta sa isang espesyalista o sa iyong sariling doktor para sa karagdagang impormasyon. Hindi inaangkin ng LCT ang responsibilidad para sa impormasyong ito.